Huwag ka na tumawag ng pulis, please. Ayoko na may mangyaring masama kay Jordan. Naiintindihan mo ba yun? Ayoko na mamatay siya. Hindi ko kakayanin. Please, i-promise mo sa akin na hindi na tayo magsasama ng pulis. Please.
Shaira, tumigil ka dyan. Tumayo ka. Tumayo ka. Humingi na tayo ng tulong sa mga polis dahil yun lang ang paraan. Makinig ka na sa akin.
Bakit ako magtitiwala sa'yo? Baka kaya sinasabi mo lang yan kasi gusto mo talaga mapahamak si Jordan, no? Hmm? Gusto mo siyang gantihan? Kasi ako na ulit yung asawa niya, ganun ba? O baka you're thinking right now na kung hindi lang din siya mapupunta sa'yo, mas mabuti nang mamatay na lang siya, ganun ba yon?
Alam mo, Shaira, kung ganyan ka mag-isip, wala talagang tutulong sa'yo. Hindi mo nga alam kung ano yung mga hirap na pinagdaanan namin nung hinahanap namin si Jordan eh.
Kung gusto mo makatulong sa akin, huwag ka na mag-suggest ng kung ano-ano. Tulungan mo na lang ako na makakuha ng 5 million. Please. Hindi ko alam kung ano nang ginagawa nila ngayon kay Jordan. The more na nag-aaway tayo dito, the more na naglalagay sa peligro yung buhay niya. Baka malay mo, hindi ko na alam kung ano nang ginagawa sa kanya doon.
Oo.
Baka mamaya tinotorture na siya doon. Ha?
Naiintindihan ko.
Paano kung pagkarating natin doon? Pagkarating natin doon, patay na siya.
Tumigil ka, Shaira.
Ha?
Tumigil ka. Tumigil ka. Kilala natin pareho si Jordan. He has strong will. Sigurado ako ngayon lumalaban si Jordan. Eh kung ako nga nakasurvive ako 4 na taon sa impyernong yon, malakas si Jordan. Kinakaya niya kung ano man ang hinaharap niya ngayon.
Nakasurvive ka kasi nagustuhan ka ni Leon. He's the one who kept you alive. Ngayon sabihin mo sa akin, sino tutulong kay Jordan doon?
Gutom ka na ba? Oh, yung iba, noodles yung niluto. Pero ikaw, pinagbuksan pa kita ng delata para mas masarap yung kain mo.
Alam mo, hindi mo na kailangan gawin yan. Sa dami niyo dito sa lugar, para na rin ako nagpakamatay kung magtangka akong umalis. Anong tunay mong pangalan?
Bakit gusto mo malaman?
Gusto kitang pasalamatan na mas maayos eh. Sa pagkain na dala mo.
Verna.
Verna, salamat sa pag-aasikaso. Alam mo, iba ka sa mga kasamahan mo dito. Parang hindi ka naman bagay dito eh. Bukod sa mabait ka, maalaga ka pa. Hindi ba tutol yung boyfriend mo o baka asawa sa pinili mong trabaho?
Wala akong boyfriend. Tsaka mukha ba akong may asawa na?
Single ka? Ang imposible naman nun. Sa ganda mo niyan, tsaka sa sexy mo. Babulag ata mga kalasag.
Ah, alam mo, ang dami mo sinasabi. Kumain ka na.
Oh! Bakit pinapasok mo pa yung babaeng yan dito? At Cristy, ano ba?
Ma, okay lang. Ah, paano kasi pinipilit niya na bayaran pa rin daw yung ransom kay Alakdan? Ay, sinabi ko wala naman akong mapapahiram, ma. Kaso nag-request, kakausapin daw niya si Leon at Hannah. Okay, ma. Bye.
Anong kailangan mo, Shaira?
Leon, Miss Hannah, pasensya na kayo ah. Manghihiram sana ako sa inyo ng pera. Kailangan ko talaga yung 5 million para matubos ko si Jordan. Eh. May minaris na ako na 2 million. Kailangan ko na lang ng 3 million. Pasensya na kayo kasi hindi ko talaga ma-access yung bank account ni Jordan kasi hindi pa kami nakakapag-apply ng joint account. Kayo na lang talaga yung malalapitan ko. Leon, natatandaan ko kasi, di ba, nung nakaraan, nung tutubusin niyo dapat si Tori kay Alakdan, di ba may pera pa kayo sa kalasag? Baka pwedeng hiramin ko muna yun.
Shaira, kahit bayaran mo si Alakdan ng 5 milyon, hindi niya ibabalik sa'yo si Jordan. Naalala mo yung ginawa niya kay Tori? Kilalang kilala ko yan si Alakdan. Hayop yan. At tuso siya.
Ano gusto mong gawin ko? Tumunganga na lang ako dito, tapos antayin ko na yung katawan na lang ni Jordan yung ipadala nila pabalik. Leon, kailangan ko ibigay sa kanila yung gusto nila para maiuwi ko ng buhay yung asawa ko. Miss Hannah, sana pasensya na talaga, kakapalan ko na yung mukha ko. Please, please, alam ko po, barya lang sa inyo yung hinihingi ko. Please, pautangin na ninyo ako. I promise, pagtatrabahuhan ko ng maayos para maibalik ko po talaga sa inyo yun. Kahit gawin ninyo akong alila doon sa hotel habang buhay, gagawin ko. Please, please, tulungan na ninyo ako. Please, gusto ko na umuwi yung asawa ko. Please.